Ala, ala bro. Ala, may babae mapakita bro.
Ha?
May babae. Yun, saya bro.
Hala? Nakatayo yung babae bro.
Nakatayo.
Nakatayo talaga siya. Ayan o.
Ala, kasaya pa. Ayan oh.
Zoom mo nga sa camera mo. Hindi makita dito sa akin, ha?
Hindi siya maklaro bro. Ilawan mo nga doon.
Nakatayo ba no? Ayan o.
Ayun oh, nakatayo oh.
Hala?
Ayan.
Hindi maka-explore. Hindi lang maliwanag sa camera ko.
Ayan oh. So, hindi ko lang ano masyado kasi madilim. Yan.
Sige, sige. Sige, lalapitan natin yung babae.
Malapit.
La, umiyak na siya bro, yung babae bro.
So yun guys, no. Tapos na po tayo nagpahinga. At pasensya na kayo mga kadol, sa pangalawa po nating video ay maingay, no. At saka ito po, maingay din kasi malapit lang po tayo sa ilog mga kadol.
Natin yung paligid.
So
So, kasi laganap na talaga yung mga tiyanak ngayon.
yan,
Mga elemento.
puntahan pa rin natin, ipatuloy po natin yung kubo, no?
Dahil sumakot na maka-explore ay hindi ako guys, concentrate sa paghanap.
Kasi malapit na po tayo. So kasama ko pa rin si Bro Dukyo mga kadol. So kanina, yung pangalawang video natin, yung una pong video natin mga kadol, ay may nahuli po tayong ang daming uwang, no? So, dito sa ilog mga kadol.
Ito yung mga nakaraan natin yung explore, successful tayo doon. At
So una at saka pangalawang exploration natin,
nagapi natin yung mga tiyanak doon. So ngayon, kung meron tayong ma-encounter ulit, expected talaga na nagagapi pa rin natin yun.
ano po tayo mga kadol, ay tagumpay po tayo, no? So bro,
Dahil sa sobrang tindi ng holy water namin na in-upgrade ko na. Ha?
tara.
Tara.
Ako na po mauna bro.
Hindi. Bantayan mo mabuti sa unahan ba? Dito sa likuran, anuhin ko rin.
Oo. Pagmasid tayo mabuti bro. Baka sinusundan po tayo yung may aso nakita ako pero biglang mawala.
Ano kita kang aso?
Oo. Itim ng aso bro.
Itim?
Grabe talaga bro.
Sumusunod?
Sumusunod sa akin.
Ano?
Kaya mag-ingat tayo.
Sige, titingnan ko dito sa likuran ko.
Oo, dyan ka sa likuran.
Isilip-silipin ko kung meron bang sumusunod.
Diyan mga kadol.
So, tatawid kami ng ilog ng mga ka-explore.
Ano meron sa ibabaw. Kasi baka kasi may nangukuha.
Huwag kasi tayo mabuti bro.
Uy! Uy!
Ah! Yan!
Bro!
Uy! Ah!
Yan, nandito! Nandito sa puno!
Oh my God!
Yeah. Bro, engkanto!
Kanto to bro.
Engkanto!
Kanto bro.
Oh, bro, atras konti bro, atras konti, baka madali tayo. Atras, atras. Sige, sige. Yan. Wala, delikado to.
Labanan natin.
Sobrang bangis niya.
Labanan natin bro.
Labanan natin. Sige bro, tulungan natin bro. Hmm.
Wala.
Huwag tayong magpa-distract sa ano niya. Hmm.
Ang dami dito bro. Up. Ah. Up. Pag. Ah.
Yan, wala. Oh.
Tay.
Ah, nawala. Nawala yung boses niya.
Akala mo may ikaw lang yung may kapangyarihan ha?
Follow up pa natin bro.
Sige. Yup. Mm. Wala.
Yan, wala na. Grabe. Gulat ako bro.
Ako bigla.
Para siyang bumulong sa tinga ko nang nagulat ako.
Oh my God.
Grabe ito. Ito yung puno mga guys. Pero. Grabe ito. Yung mga bagon-bagon to.
Huwag muna. Huwag lalapit bro. Baka nandyan pa.
Hindi, nadali na natin yun. Wala na, hindi ko nararamdaman yung kanyang, ano bro. Yung aura niya. Grabe.
So, tara.
Ilang beses na tayong dumaan dito. Pero ngayon pa lang siya parang, di kaya nag, ano na sila lahat-lahat mga elemento bro?
Kaya nga eh, yun lang.
No?
Kaya ano bro, yung palagi tayo nagsama ba?
Oh.
Ang dami talagang lumalabas bro. Pero mga viewers lang po yung nakaano sa atin, nakakita.
Parang baka pinag-iinitan na nila tayo bro, no?
Kaya nga eh. Kaya kailangan natin mag-ingat bro.
Oh.
La, tara bro, kasi yung ilaw natin wala na.
Tara.
Okay. Yung flashlight natin mga ka-idol. At hindi ko pa mandala.
Wala na. Yung baterya kasi kanina makita pumutok siya. Ang baho, mausok.
Hindi pa nadala po yung ano ko, yung baterya.
Bibili tayo ulit ng bagong baterya.
Pero may ano dito kakaiba.
Ano ba yun narinig? Ano ba yun? Anong boses yun? Yun, oh? Pansin mo?
Kaya nga eh, pinakinggan ko na mabuti.
Parang doon banda, oh.
Dito nagsimula, patungo dun. Dun.
Anong boses kaya ano? Yun, oh? So, yun mga ka-explore, ilang beses na kami dumadaan talaga dito sa daan na to. Kasi yung mga exploration namin, dito talaga kami dumadaan. Kasi malayo pa itong kagubatan na ito. Kung babaybayin natin ito papuntang doon, napakalayo pa nito. At hanggang doon. So, nandito kasi kami ngayon sa gitna. Pero ngayon pa lang nangyari na parang pumalag yung, o parang ano, inano niya kami. Parang inatake niya kami. Yung engkanto dyan. Ayun, binigyan namin ng leksyon ni Mang Kiting.
Bro, pakihawak mo sa camera ko, bro.
Bakit, bro?
Baka okay pa to yung flashlight natin dito, baterya.
Magpalit ka ng baterya. Pumutok yung baterya kanina eh, kaya wala tayong reserba.
Hindi to na charge, bro.
Mag-order na lang tayo sa Shopee siguro.
Wala ba itong laman? May ano pa tayo?
Dala ka pang kape. Kape.
Kasi bro, ito po yung dinadala kong bag. Yung pupunta tayo ng bundok.
Pareho tayo ng bag ngayon, bro. Dinala ko na rin yung bago kasi matagal ko na itong di nagamit.
Try natin itong baterya mga kadol kasi ano to, wala na to. Kasi nagamit po namin yung ay dati. Yung tayo nagsama, bro.
Ano yun?
Uy, kamay.
Uy, ano yan?
Maligas to ah.
Biglang bumagsak yung dahon. Mabaho.
Parang saan ito nilaglag, bro?
Dahon yun.
Kaya ibang amoy ah.
Anong amoy? Mabaho ba?
Baho. Wah.
Ayoko na ng ano eh. Okay na yan?
Pero ang bilis to, bro, kasi nagamit na ito.
Kulang na yung baterya natin.
So yan mga kadol, matagal na po kami dito dumadaan. Pero ngayon lang po pumalag yung mga elemento dito. So yun, hindi po natin yan.
Uy, la.
Yan.
Ano yun?
Binigyan po natin ng
Ano yun? Ibon ba yun?
iwan ko. Leksyon.
Ayun, lumipad oh. Oh, maraming lumipad sa ibabaw bro.
Ito bro, wala tayo pa yung flashlight bro. Yan naman lang sa akin yung bro, flashlight mo bro ha. Baka ano. Tara bro. So malapit na po tayo sa kubo mga ka-idol. Masarap itong pako bro, walang nanguhuli. Walang nangunguha.
Dumami na talaga yung mga pako dito mga ka-explore kasi wala na talaga napupunta dito. Natatakot sila.
Bagay na bro, bagay na sa'yo bro ba?
Huh?
Yung nahuli mong uwang.
Talaga, no? Mabuti, no?
Adubuhon nimo.
Mamaya na, mag-explore pa tayo.
<laughs> So yun, kahit nandito kami sa gubat. Lah.
Ha? Ano yun?
Hindi mo. Yun.
Ano yun?
Parang baboy mo.
Baboy?
Baka engkanto naman to bro. Napaboy baboy mo ra.
Boses na naman ng baboy mga ka-explore.
Yun. Malayo kasi.
Hindi pa masyado marinig bro, malayo.
Mahina yung flashlight na natin. Yun.
Ha?
Ingat bro, ingat bro.
Meron talaga, no? Parang nandun sa kabila yung baboy. Oh?
Ay, huwag pa siya bro.
Ha?
Hindi natin yung bigyan ng leksyon. Leksyon. Leksyon.
Meron nga bro. Baboy talaga.
Baka nasa punong kahoy ha.
Baboy talaga bro.
Huy!
Yun oh.
Bro, wala na bro.
Dik, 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 dik. Baboy talaga siya.
Anong dik?
Dik. Dik. Ano ba tawagin yung baboy bro?
Ha?
Ano ba tawagin yung baboy?
Dik, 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 dik.
Dik, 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 dik.
Di gyapon bro, kaya baka dikdikin mo. Bro, flashlight bro.
Ha?
Ito yung flashlight. Ano yung flashlight bro?
Lubat na yung flashlight mo?
Wala talaga. Ah, ibalik mo sa akin yung baterya.
Sige, sige. Ano ba to? Wala tayo matinong ano nito bro. Hindi natin mailawan mabuti yung ano natin, target. Kapag ganito. Sa'yo yan.
Parang baho sunog no.
Bahong sunog. Kaya nga, nasunog kanina eh.
Ito pa. Sunog to? Ito bro.
Oh, baboy bro.
Lah. Bantay bro ha, baka ano bro.
Meron talaga baboy.
Lah.
Tara, tara.
Tara. Malapit na sa kubo bro. Kailangan natin makaabot sa kubo. <clears throat> Ano, madilim yung ano natin. Yung cam natin. Hindi pa naman tayo nakatapos ng pag-video. Yan na bro. La, la bro.
Ha?
La, may babae mapakita bro.
Ha?
May babae. Yun, saya bro.
Hala? Nakatayo yung babae, bro.
Nakatayo.
Nakatayo talaga siya. Ayan o.
Wala. Nakasaya pa. Ayan o.
Zoom mo nga sa camera mo. Hindi makita dito sa akin, ha?
Hindi siya maklaro bro. Ilawan mo nga doon.
Nakatayo ba, no? Ayan o.
Ayan o, nakatayo o.
Ha?
Ayan.
Ito mga ka-explore. Hindi lang maliwanag sa camera ko.
Ayan o. So, hindi ko lang ano masyado kasi madilim.
Hmm?
Yan.
Sige, sige. Ah, sige, lalapitan natin yung bahay na yan.
Lapitan na to para mas mabuti. Mga ka-idol, pasensya na kayo sa video natin. Hindi na ano, madilim kasi yung ilaw natin. Oh, ano yun? Dito tayo para mas ano.
Dulas pa ako.
Wala na talaga yung flashlight natin.
Yung dito, dito.
Bro, dito tayo bro.
Saan ba tayo dadaan dyan? Dyan, dyan, dyan.
Dito tayo na.
Dyan, dyan, sige.
Kasi wala akong ilaw. Natatakot din ako. Mahina yung flashlight natin. Wala na.
So,
Kuratan ako eh.
dito na kami mismo sa bahay mga ka-explore. Yun.
Bro. Wala na talaga bro.
Bro, sa loob ng bahay yung babae kanina.
Wala, wala. Biglang nawala na bro.
Ha?
Wala na. Sabi tayo bi, yung, kasi hindi maliwanag yung flashlight natin.
Sige, sige, sige.
Yan, dyan ko tumayo. Kaya, ula!
Uy! Hala.
Oh my God.
Uy! Bro.
Bro.
Wala pa akong narinig na iyak bro.
Pero may mga tunog pa tayo na dinig.
Pero may nang babato sa ibabaw mga ka-explore.
Baka aswang ha, sa taas. Ah, aswang lagi talaga bro.
Ha?
May aswang.
Aswang? La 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 la, umiyak na siya bro, yung babae bro.
Yun. Wow. Nag-anyong, ano bro, nag-anyong palaka.
Ha?
Ang laki. Yun oh.
Sige.
Ang laki. Yup. Oh. Up. Mm.
Ayan.
Ang laki ng palaka oh. Wala na bro.
Sige. Anuhin natin to ng final na natin na pang-intro bro para tuluyan nang mawala yung mga elemento dito.
Sige bro. Para makauwi na din tayo. Kasi po ay wala na po tayong flashlight. Sige bro.
Sige.
Yung palakasin po natin yung sama-sama tayo. Sige. Yup. Bah!
Ah, ayan. Sige. 1, 2, 3.
Up, up. Bah!
Ayan, sige. Yan. Bro.
Uy.
Wala na akong nararamdaman dito sa bahay, bro. Wala na.
Ako din. Wala na din yung mga kapangyarihan na ano. So ano, ganito na lang bro. Mas mabuti na balikan natin to araw.
Oh, balikan natin to. Sige, balikan natin to.
Siguro bukas kapag may time ka, babalikan po natin to.
Sige, balikan natin to bukas, bro.
So yun.
Sisikapin ko, ganito na lang bro, para sigurado. Magpapaalam ako bukas na absent ako sa pagtatahi.
Sige, sige.
Absent muna ako para may makasama ka sa pag-explore.
Sige bro, lagi na ako nagsusulo, no?
Palagi na lang kasi nagsusulo si MANGKITING, walang kasama.
So,
So, try ko mag-absent bukas bro.
yun mga kadol. Balikan po natin to bukas kung
At ano din bro, magtanong-tanong din tayo sa mga kung meron mga taong dumaraan dito kung ano mapapansin nila.
oo, pwede. Pwede.
Kasi dun kasi tayo sa kanila makukuha ng impormasyon bro. Kung ano yung mga posibleng mga nakatira ditong elemento.
Oo. Kaya ano, tama ka bro.
Sige.
So, yun mga kadol, balikan po namin to dito, no?
Sige, babalikan natin. So yun mga ka-explore.
So, abangan na po yung pagbalik po namin dito.
Babalikan namin to.